Tahimik ang gabi. Tanging tunog ng orasan at mahinang ugong ng bentilador ang naririnig ko habang nakaupo sa harap ng salamin. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaiba akong nararamdaman. Parang may nakatingin sa akin. Dahan-dahan kong tinaas ang aking paningin at doon ko napansin ang isang bagay na hindi ko dapat nakita. Ang refleksyon ko. Hindi ito gumagalaw kasabay ko. Hindi ito ako. Nagpanik ako. Sinubukan kong kumurap, gumalaw. Anumang paraan para mapatunayan sa sarili kong normal pa rin ang lahat. Pero ang refleksyon ko, nakatitig lang, walang galaw, walang ekspresyon. Hanggang sa ngumiti ito. Isang malamig, malawak, at hindi natural na ngiti. Pero hindi ako nakangiti. Nanlaki ang mga mata ko. Nanigas ang katawan ko. Ramdam ko ang pawis na dumaloy sa batok ko. Pero hindi ko magawang huminga ng maayos. Tumingin ako sa likod ko. Walang tao. Pero sa salamin, may isa pang anino sa tabi ko. Isang kamay ang unti-unting lumalabas mula sa refleksyon. Tumakbo ako. Sinira ko ang salamin. Pinatay ko ang ilaw. Madilim. Tahimik. Akala ko tapos na. Hanggang sa marinig ko ang isang bulong. Sa dilim, malamig, mahina. Pero dumidiretso sa utak ko. Kita kita mamaya.